To Amore Vlogs! What's up, mga kapatay gutom? So magluluto tayo ng longganisang Lucban. Isa sa mga paborito nating longganisa, guys. So excited na naman. May longganisang Lucban na naman tayo, guys. So nakapamili kasi tayo kahapon. Kaya ayun, magluluto tayo ng longganisang Lucban, paboritong paborito natin, guys. So tingnan nyo kung paano kong lutuin. Ituturo ko sa inyo kung paano lutuin yon. Tayo ngayon, guys. So hinihintay lang natin ano yun to, guys. Maging orange lahat yung pinakalutuan namin. Pag naging orange na to, tsaka ko na ilalagay yung kawali. So nagpalit tayo ng electric, guys, dahil kasi matagal lutuin yung longganisang Lucban. Kaya yung electric, kaya ano nang gagamitin natin, guys. So tinabi ko muna yung longganisa. Sarap, guys. Oh. So ito na nga, guys, nilagay na natin. So antayin na natin siyang ulit na kumulo ng kumulo siya, guys, hanggang sa magmantika yung ating longganisa. So yan, hayaan lang natin siyang ganyan, guys. Sobrang bango, guys, ang ating longganisang Lucban. Bango, guys. So ganyan yung pagluluto ng longganisang Lucban, guys. Pinakukuluan lang talaga yan. O, diba? Pakuluan lang natin siya ng pakuluan. Ang bango. Ang bango, guys.
So, yan ang tamang pagluluto ng longganisang Lucban, guys. So, alam niyo na, pinakikita ko sa inyo kung gaano kasarap at gaano ka, ano na natin dito, kahusay natin magluto ng ganito. <laughs> Sa araw-araw ba naman ang ginawa ng Diyos, guys, paborito natin talaga ang longganisang Lucban. So, ayan, pakuluan lang natin, hayaan natin siya magmantika. Na nga, guys, so yan na, luto na ang ating longganisang Lucban. So magluto na rin kayo dyan. Ang sarap, guys. Boo!